Mga katawang surigaoon, paminawa ang paimang gikan sa kagamhanan ng lalawigan sa Surigao del Norte obo sa liderato ni Provincial Governor Lyndon Barbers, Jari ang Tsunami Alert. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Confibox, nagpagawas ng tsunami advisory human sa magnitude 8.7 na linog sa nahitabo sa east coast ng Kamchatka, Russia. Base sa updates sa seismic data ng linog sa ng tsunami wave modeling gikan sa Pacific Tsunami Warning Center posible na makaeksperyensya ang mga baybayon ng Pilipinas na nag-atubang sa Pacific Ocean na mga bayod sa tsunami sa ubos sa isa kamitros ang kataas ang una ng mga bayod sa tsunami taglauman na muabot sa oras tali na sa launa 20 ang takna sa hapon hangto sa las 2.40 ang takna sa hapon kuma na adlaw. Hulyo 30, Tuig 2025, Palio Ginomdumi, Dili ang una na bayod, ang labing dako, sanan posible na magpadajon paan mga bayod suyod sa pipila ka oras, maukini ang mga rekomendasyon ug aksyon ang Tanang Municipal sa Nan City Disaster Reduction and Management Office na ang probinsya sa Surigao del Norte, taglauman na muhimo sa angay ng mga lakang sana na magbantay sa pagdajaw sa sitwasyon. Ang publiko, gipasidanan, pag-ayo na likay sa baybayon sa nan mga daplin sa dagat adyaw pagduol sa baybayon para tan-aon ang mga bayod. Pagpabilin na alerto sa nanhuyata ang mga abiso gikan sa opisyal ng mga ahinsya ng gobyerno ang Provincial DRRM Operation Center nagpadadyon sa pagbantay sa sitwasyon sa nankoordinasyon sa FIBOX OCD sa naniban pa ng mga ahinsya para masiguro ang sakto na ng informasyon sa mga angay na tubag. Amo ini anpai bayu ni Provincial Governor Lyndon Parvers dini sa atong probinsya sa Surigao del Norte para dili kita mahimutang sa kadelikado. Gikan Di diri sa Kapitolyo, ini si Marixeners Marcon Simblogs, Mario Conales Morlar, mula salamat, Maradona Adlaw, Natung